Alam mo ba, sa halagang 10,500 pesos, pwedeng-pwede nang magbago buhay mo. Gusto mo bang makarating sa iba't ibang bansa? Gusto mo bang magkaroon ng sarili mong sasakyan? Or gusto mo rin ba magpatayo ng sarili mong bahay? At higit sa lahat, darating ang oras na magkakaroon ka ng napakaraming time para magawa mo yung mga bagay na gusto mo. Excited ka na bang malaman? Alam ko, excited na excited ka na. Alam mo ba, sa halagang 10,500, bibigyan ka ng products na worth 10,500 din. Ang pinakamaganda dito, kung iisipin mo, dun pa lang, bawing-bawi ka na. Ano yung mga products natin? Number one, meron tayong food supplement na pinakakailangan siya, especially sa panahon ngayon. Kasi magiging healthy ka, lahat ng vitamins na kailangan ng katawan mo nandun na sa food supplement natin. Meron din po tayong tinatawag na anti-aging. Kung ikaw interested ka na yung pagtanda mo masyadong bumagal, na hanggang edad ka ng 50, pero yung itsura mo mga 30 or 20 pa lang, yun, meron tayong anti-aging. At ang pinakagusto ko, lalo sa panahon ngayon, yung Burn Ice Tea. Kasi yung Burn Ice Tea, kung nagpapapayat ka, yung pawis mo magta times 3. In short, ang bilis lumabas mismo ng pawis mo, kaya gaganda talaga ng napakabilis ang iyong katawan. Dito naman tayo sa business side. Narinig nyo na yung produkto, business side tayo. Actually, simpleng, simpleng, simple lang ito. Number one, meron tayong tinatawag na outright bonus. Ano tong outright bonus? Sa lahat ng marirefer nyo at bibili din ng package, meron kayong kikitain na 1,000 pesos. Isipin nyo, kung meron kang kahit palima-lima kada buwan na nare-refer na bumibili ng package, may dagdag ka ng 5,000. Una pa lang yan. Ang pangalawa, meron po tayong tinatawag na match sales bonus. Ano yung match sales bonus? The moment na bumili kayo ng package, automatic magkakaroon ka ng left group sales at magkakaroon ka ng right group sales. Ngayon, pag meron kang nirefer at nilagay mo sa left mo at meron ka pang nirefer ulit na isa na nilagay mo naman sa right mo, good news, kikita ka ng 1,800 pesos. Yes, 1,800. Ang pinakamaganda pa dyan, what if dumating ang time, may 10 nag-refer. May 10 nag-refer sa left at sa right, magkano ang kikitain mo? 1,800 times 10. 18,000? Okay na yon. Kaya lang, what if pag lumaki pa ng lumaki ng lumaki? At ito na, pangatlong kitaan. Ito yung pinaka-favorite ko. Bakit? Ang tawag ko dito is retirement income. Bakit siya naging retirement income? Kasi sa lahat ng under mo, sa lahat ng community mo, sa kada gamit nila ng produkto, may kikitain ka. Kaibigan, ito tanong ko. Gaano ka na ba katagal umiinom ng kape? Gaano ka na katagal gumagamit ng sabon? Gaano ka na katagal gumagamit ng toothpaste? Kumikita ka ba? Dito sa community natin, habang gumagamit ka ng produkto natin, habang nagre-refer ka sa ibang tao ng produkto natin, automatic may kikitain ka. Maliit lang siya. Pwede kang kumita ng 3 piso, 5 piso, 10 piso. Pero tandaan mo, kahit maliit yan, kung madami yan, ang laki pa rin yan. Yun ang nangyayari sa amin dito. Since nakapag-build kami ng napakalaking community, ang laki din ang kinikita namin. Minu, minu, minuto.
Kaya, kung interested ka, eto advice ko sa'yo. Balikan mo kung sino yung nag-send sa'yo ng video to. At ang pinakamaganda, tanungin mo siya kasi meron pa kaming isang sikreto na tuturuan ka namin kung paano ka kikita ng mas mabilis. Yes, mabilis na nga yung prinesent ko, pero mas mabilis pa at lalong tuturuan ka ano yung mga technique na gagawin mo para mabilis mong makuha yung mga gusto mo.